Para po siya pa rin po ay tulungan. Barangay Poblacion Dos.
Hindi ako marunong na ito, nakakainis.
Sabi ko yan, aura yan eh.
Dito.
Wait lang.
Once again, give it up.
Ikaw lang.
Kami lang. SK din lang.
Sabi mo na, ikaw lang din.
Ay, ikaw nga din, gumaya ka lang eh.
Hindi oh, nagpipicture ako para sa liquid ko.
Oo, ako din. Oh.
Ay kayo.
Para ano?
Aura, bakit?
<laughs> Basta, ay, New TACTiX taray, may uniform! Ang taray! Kaya pala hindi malang
Bakla maglinisan. Umurog yung ano.
Ang taray, meron silang ano, uniform ngayon.
Oh, ang tight na ng likod ko dito.
Girl, ang hirap kasi nila ng ate, sorry. Pagatos yan! <laughs>
<laughs> Like, ang dilim mereng.
Ma-stop ko nga muna, paano ba to?
Kay Rochelle yan.
Oo.
Kaya nga.
Ayun ang gwapo, Beo. Panganay.
Ganyan, ayoko rin mag-ganyang eksena siya eh.
Walang tropa tong mga <laughs>
Ito,
Sino? Ito?
ito, isa,
Yung dulo, dulo?
Oo. Second to the last one row. Asan na si Kevin? Hindi ko pa na
Eto! Kevin, eto. Ayun o.
Patay na ba? Putang ina niya.
Tingin dito! Tingin dito! Dito! Ang taray nila, girl. May uniform sila ngayon.
Bakla mo na ulam na paano ka paano.
Hindi na pumondo dito eh. Sorry.
Gwapo niya bakla.
Kilala ko dyan, eto. Yung iba hindi ko kilala. Mga taga sa amin. Eto.
Oo na.
<laughs>
Ako ta.
Sabi ko sa kanila, huwag kayong gagaya dun ah. Huwag kayo magninitambling. Sabi ko, <laughs> putya kayo. Pati panloob pare-pareho ah.
Konti lang sa kanila may itsura. Kahit yung Kevin, di naman gagwapo yan.
Hindi naman talaga.
Ay, ate.
Ano to basta?
Pindutin mo kung saan mo.